Carvajal from Inquirer.
Hi, Direk.
Hi po.
My favorite. Question ko for you, Direk.
Ay,
Anong mas mahirap i-direct? Yung GL na love scene or guy and girl?
Ano po?
Ano mas mahirap i-direct? GL na love scene or man and woman?
Halos parehas lang, Miss Dolly. Parehas lang din po. Hetero, homo, parehas lang talaga. Nagkakaroon lang ako ng reservation kapag, syempre yung dalawang, yung homo ay mas okay sila. Napansin ko yun eh. Kunwari silang si Robb and Angeli, okay sila talaga. Meaning, natotomboy talaga sila sa isa't isa.
Opposite.
<laughs> Oo. Opo, yun. Kahit din naman yung ano, yung napansin ko sa kanila mas okay sila na babae sa babae kesa doon sa, hindi ko sinasabing hindi sila okay sa hetero, pero mas madali para sa kanila yun. Opo.
Thank you.
Thank you po.
For Angeli and Robb, no? Kasi sa kwento, Angeli, you were torn between yung first love mo na babae, tapos dun sa engaged ka na guy. Pag nangyari yun sa real life, sino pipiliin mo, yung guy o yung girl?
From the story itself, the girl.
First love talaga.
<laughs> First love. Since the story is about they're scared of the judgment, isa na yun yung reason kung bakit humiwalay yung character ni Angeli, na character ko. And mostly sa mom niya din. Pero kung papapiliin yung heart ng character ko doon, dun pa rin kay Robb.
Oh.
<laughs>
Si Robb.
Sa akin po, ano, of course yung girl. Kasi yun nga eh, first love eh. Tas lahat pa talaga dun mo na-experience lahat and pinaglaban mo talaga. And nandun na lahat eh. Binuhos mo na lahat eh. Kaya para sa akin, talagang girl, yung first love ko talaga yung babalikan ko.
Thank you.
Thank you.
Congrats.
Thank you po, Miss Dolly. Next up, we have Sir Mark Magadia from Maganda Ba Movie.
Hello guys. First question ko muna ay sa... Dito po ako. <laughs> Ayan, sige.
Sorry, bulag, bulag kami talaga.
<laughs> Ay, sa cast muna. So, first question is, could you tell us about the characters that you are playing? At ano yung naging mas special ba yung paghahanda sa gagampanan ninyo knowing na ipapalabas ito sa big screen? Ano yung pagkakaiba?
Ang character ko po dito is si Becca, na kasintahan ni Yuna, na si Angeli Khang. Ang character ko po dito is like parang lahat ginawa ko para dito. Actually, si Yuna is my kryptonite dito. Siya ang talagang lahat ginawa ko para sa kanya kahit tutol na. Parang ano eh, oh, parang against the world talaga yung pagmamahalan namin dito ni Angeli.
From shooting, wala siyang difference for all of the movie. How you shoot it, how you go to the scene and shoot the scene. But the pressure is there since it's gonna be on the big screen kami, at thankful ako na binigyan, na kami yung pinili ni Viva Max para i-represent ang Viva Max sa big screen. Kaya every scene, lagi ko tinitingnan yung lines ko, lagi kong minememorize. Kahit memorize ko na, minememorize ko pa rin at tinatry ko yung iba't ibang tono. And before doing the movie, lagi kong kasama yung mga bi kong friends para malaman ko kung paano yung acts nila, lalo na pag nalalasing, o kung paano sila magsalita. And that helped me a lot doing this movie.
And dagdag ko rin, yung nga, habang shooting, sabi namin kay Direk, "Direk, kung hindi pa, tawag dito, satisfied ka dito sa ginagawa natin, ready kami na ulit-ulitin namin." Actually, meron ditong isang eksena na talagang hindi ako na-satisfied. Sabi ko kay Direk, "Direk, isa pa, gawin pa natin to." Kasi syempre, lalabas to sa sinehan eh. Yun nga, makikita yung mga galaw, kasi big screen eh, lahat ng emotions. Kaya sabi ko, "Sige Direk, kahit ilang beses pa natin i-take yan, okay lang. Basta maging maganda yung kalalabasan nito."
Okay, second question ko kay Direk naman. Kasi ever since you made Viva Max film na Taya, para sa akin kasi ito yung nag-umpisa ng lahat eh. Kaya naiba yung takbo ng Viva Max streaming app. Tapos ngayon naman, ito na naman, gagawa ka naman ng pelikula na kauna-unahan din sa Viva Max na ipapalabas sa sinihan. Ang question ko is, ano yung atake mo dito sa Unang Tikim that you think is kaya magiging deserving yung pelikula na ipakita or ipalabas sa big screen?
Salamat, una sa lahat, love wins. No? Yun yung gusto nang sabihin ng pelikula. At ang cliche, pero parang yun yung kanyang X factor, no? Para kang nanonood pa rin ng isang romance drama.
Mhm.
Nagkataon lamang na parehas babae sila, pero parehas silang nagmamahalan. Katulad din ng panonood natin ng BL, 'di ba? Nagmamahalan yung dalawa na parehas ng kasarian. At feeling ko ito yung kailangan na baguhin sa ano, no, kasi yung Viva Max streaming, syempre ang tatapang ng mga ginagawa natin doon, no? Ngayon, ano yung i-offer mo sa cinema, no? Ano yung i-offer mo sa ngayon?
Mm.
Siguro mas pakiramdam ko mas in-offer namin ngayon ay yung mapapanood ng high school student na lovers.
Mhm.
At mapapanood nila at mararamdaman nila na okay pala tayo. Okay naman pala tayo, no?
Mhm.
No? Okay naman pala tayo. Meaning, hindi ko to, hindi ako nagpi-preach. <laughs> Again, hindi ako nagpi-preach para dito. Pero para i-confirm lang na may dalawang babaeng nagmamahalan mula pa nung high school, on bata pa sila, okay naman pala tayo. Katulad din natin sila. No? Ganun yung gusto kong makita na pure love. Walang dark twist. Walang dark twist. Walang magpapatayan sa dulo. Walang magkakasakitan, walang magkakabitan, walang magagawang mamamatay ang isang tao. Lahat ng ito ay tungkol lang sa pag-ibig. Yan siguro yung i-offer namin dito sa Unang Tikim.
Okay, salamat po, Direk. Thank you, thank you.
Thank you, thank you.
Maraming salamat po, Sir Mark. Up next, we have Nurse Alma from GMA7 Entertainment.
Hello, good evening po. For Direk po muna. Since marami yung cut na sabi mo, the version or maraming versions.
Nine version.
Yeah. Hindi po ba kayo nalimitahan na no, dun sa habang ginagawa yung film? Kasi knowing na kailangan may parang sanitized version, may ano.
Wala naman. Hindi naman. Kasi parang niready na ako ni Boss Vic doon eh. Sabi niya, kailangan meron tayong SM.
Kailangan meron tayong ibang cinemas. And then, lahat ng gusto mong gawin, papanoorin pa rin nila yon. Nakareserba yon. Yun yung note sa akin. Kaya medyo alam ko na. No, alam ko na. Kasi kahit naman yung mainstream TV ngayon, kung ating papanoorin, nagsusubok silang maging GMAX. Nagsusubok din ang ABS na maging AB Max. AB Max. Nagkakaroon ng love scenes. No? Nagkakaroon din sila ng mga intimate scenes. Tinatry nilang puntahan din yung pinupuntahan namin. So ngayon, baliktad lang. Baliktad lang. Nakasanitize, tama po yun. May mga versions lang. May mga ano na kami, may mga marks na. Oh, ang cutting nito, ito, 16. Pero itutuloy natin ito hanggang 18. At itong gagawin itong susunod, pang Viva Max. Ganun.
So parang yung mga passionate scene is it's the same as with other Viva Max films.
Same. Same, same. Same, same po yung energy, same lahat. May mga marks lang. Nakamark na kami. Pero yung dalawang artista, walang mark. Bilib ako sa dalawang to. Pagyayabang ko ang dalawang to. Kahit na anong gawin nilang dalawa, walang mark to, walang restrictions, wala kahit ano. Even Matt Francisco. Wala lang si Matt Francisco dito. Yung tatlong actors po, lahat nag-perform. No, sabi nga ng ano, may narinig akong kwento sa MTRCB, umaarte pala ang mga taga Viva Max. Ang gagaling pala nila. See? Ibig sabihin, na-appreciate nila. Na-appreciate nila. Yun yung pinaka gusto natin din ma-achieve, no? Na hindi naman lahat, ano, puro gano'n na lang ang love scenes na lang, no? Umaarte sila. At lalabanan nila kung sino man ang nasa mainstream kasi ang uhusay ng dalawang ito. Yan lang po. Thank you.
Follow up na lang po, since yun nga, ito yung first movie, what makes Angeli Khang and Robb Guinto yung parang best choice for this? Kasi ang daming Viva Max stars, di ba?
Sobra po. I-disclose ko lang, dami nag-away-away sa role na to.
Oh,
<laughs> Sama ng tingin sa akin ni Rob, oh.
sir, nag-audition po ba? Or
Ano po ito eh, supposedly may audition. Supposedly may audition. Pero again, ako po yung ano eh, nagde-decide, syempre. Syempre, i-disclose ko ngayon dahil press con nga eh. Sabihin ko yung mga hindi nila alam, no? Sa totoo lang, issue to. Kasi alam po nila na magsisinema ito. Lahat ng managers kung kani-kaninong kampo, syempre gustong pumasok dito. Eh, dalawa lang yung slot. Syempre may slot yung Jojo Veloso dahil nandito yung Queen. Diba? Syempre may slot si ganito, may slot si ganito. Pero never pa nila nakikita si Robb Guinto na napakahusay umarte para sa slot na to.
Yun. Yun yung factor, no? Kasi ang dami, walang biro, ma'am. Madaming nag-away-away sa pwesto na to. Kulang na lang magsiraan tong mga to. <laughs> Hindi, joke lang. <laughs> Di ba, pinipigil ni Robb Guinto, pero totoo po to. Napakahirap ng pinagdaanan ng dalawang ito kasi ang dumadaan sa Viva Max ngayon ay siguro mga 100 babae na. Pero silang dalawa yung best. Di ba? Kaya sila nandito ngayon. Yan lamang po.
Can I get reactions na lang, Angeli and Rob?
Naiyak si Rob.
And yes, and also po, adding to that, nung nakasama ko si Rob sa Virgin Forest, last day, tinawag ako saka si Rob dun ni Direk Brillante. Nung medyo past time na mga medyo tumagal-tagal na, sabi ni Direk Brillante kay Rob, "Ikaw, ang hirap ng role mo kung tutuusin." Kasi ang role niya dun sa Virgin Forest, baliw na babae. Tapos nasa forest pa talaga kami. So, paano siya magiging baliw dun? Gugulong-gulong siya, no? After first day, ang dami niyang mga kagat ng mga lamok, ng mga rashes, ng ano. Sabi niya, "Kahit na nahihirapan ka sa scene mo na yun, kita ko na sobrang galing mong umacting. Makikita ko kayo dalawa one day. Sinasabi ko sa inyo na you guys, people will appreciate you more." And after nun, and sobrang thankful ako sa lahat ng directors. And Direk Brillante also, Direk Roman, for choosing me.
Ayun po, <laughs> actually sobrang naging challenging itong pagpasok ko dito sa Unang Tikim. Kasi
Parang malalim to ah.
<laughs> po, nung una kasi binato na po talaga sa akin tong, ano na to, role na to. Sinabi na sa akin tong movie na to. Tapos parang may narinig lang ako na, ay, hindi ka dito. Hindi ka talaga, na hindi ka, ano, na hindi ka talaga dapat bagay dito sa role na to. So, parang ako, question ko yung sarili ko, sabi ko, question ko po yung sarili ko na sabi ko, baka hindi talaga para sa akin tong pag-aarte, kaya siguro Sinasabi nila na hindi daw ako bagay sa role na to. Pero pinatunayan ko sa director, sa lahat, na talagang pinag-aralan ko mabuti yung role ko dito sa Unang Tikim. Actually, ayun po, naging challenging sa akin kasi dalawa yung naging role ko dito eh. Kaya yun po sana yung abangan natin. And sana po ma-appreciate nyo po yung ginawa po namin lahat. Lahat, pinagpaguran po namin to. Naging matapang po lahat, lahat ng cast dito. And ayun po, sobrang thankful po ako dahil nakuha po ako dito sa cast ng Unang Tikim. Ayun po.
Thank you.
Maraming salamat po. Thank you. Up next, we have